Welcome to GirlsLoveDiaries, where every heartbeat tells a story. Here, we share tales of love, laughter, and the moments that change us forever. Sit back, feel the warmth, and let the story begin. Hindi lahat ng hinaharap ay pinipili mo. Minsan, ikaw ang pinipili ng kapalaran at ang taong makakasalubong mo, siya ring magbabago ng lahat. Si Elyra Villanueva ay second year college student sa Maynila taong twenty twenty-five. Abala siya sa paggawa ng thesis nang biglang nag-brown out sa buong campus. Pagtingin niya sa gilid ng science building, may tila pabilog na liwanag na umiikot sa hangin, parang alon ng tubig, pero kulay asul. Bago siya nakatakbo palayo, malakas na puwersa ang humigop sa kanya. Parang hinihila ng hangin ang buong katawan niya. Pagmulat niya, wala na siya sa campus. Nasa isang lungsod siya na puno ng matataas na gusaling may hologram billboards, mga sasakyang lumulutang sa ere, a drone na parang mga ibong nagbabantay. Sa gilid ng kalsada, isang malaking digital clock ang nagpapakita ng petsa. August fourteenth, twenty twenty-nine. Apat na taon nang lumipas. Pero hindi ako tumanda. Biglang lumapit ang dalawang babae na nakaitim na tactical suit, may hawak na futuristic-looking rifle. Isa sa kanila ay matangkad, maiksi ang buhok at may matatalim na mata. Ang isa, mas bata ang itsura ngunit halatang sanay sa laban. "Identify yourself," malamig na sabi ng mas matangkad. Uh, I'm, pero hindi na niya natapos dahil may hologram na lumabas mula sa braso ng isa sa mga babae. Ipinapakita ang mukha ni Elyra na may red warning sign. Possible anomaly. Secure immediately. Sirain ang mga kamera dito. Utos ng matangkad bago siya marahang hinila. Kung gusto mong mabuhay, sumama ka. Habang naglalakad sila sa madilim na alley, saka lang ipinakilala ng babae ang sarili. Serenya Vale, Special Task Force, Temporal Division. At kung tama ang hinala ko, galing ka sa twenty twenty-five. Dinala siya ni Serenya sa isang safe house. Maliit pero puno ng high-tech equipment, mapa, at lumang larawan na nakasabit sa pader. May tinatawag kaming rift anomalies.
Paliwanag ni Serenya habang ina-activate ang isang three D map ng lungsod. Mga portal na nagbubukas ng kusa, nagdadala ng tao mula sa ibang panahon. Pero sa ngayon, ikaw lang ang bumalik na buhay. Kinilabutan si Elyra. Bumalik? Swear marami nang nahigop? Tumango si Serenya. At lahat sila, hindi na namin nakita. Habang tumatagal ang pananatili niya sa twenty twenty-nine, napansin ni Elyra ang dalawang mukha ni Serenya. Ang seryosong leader sa harap ng iba at ang tahimik ngunit nag-aalala kapag sila lang dalawa. May mga gabing nagtutulungan sila mag-train at may sandaling nagkakatinginan ng mas matagal kaysa dapat. Isang gabi, habang nagmamasid sila sa bubong ng isang gusali, tanong ni Elyra, "Kung may babalik ako sa twenty twenty-five, gusto mo bang bumalik din?" Saglit na natahimik si Serenya. "Hindi, kasi kapag bumalik ako, mawawala ka." Bago pa makasagot si Elyra, isang malakas na pagsabog ang umalingawngaw sa kabilang dulo ng lungsod. Mabilis na kinuha ni Serenya ang armas at ngumiti ng may bahid ng kaba. "Hawakan mo to!" Iniabot niya ang maliit na energy pistol kay Elyra. "Mula ngayon, hindi ka na lang bisita sa twenty twenty-nine, isa ka na ring target." Ang hangin ay mabigat sa usok at amoy ng nasusunog na metal. Sa gitna ng magulong kalsada ng District twelve, sumabog ang isa pang gusali. Isang mga hologram billboard ay nag-glitch, nagpapakita ng sirang imahe ng isang pulang buwan at mga salitang, "The rift will cleanse time." Si Serenya, naka-tactical visor, ay mabilis na sumugod sa harapan, sumisigaw sa headset, "Cover left! Protect the anomaly!" Ibig sabihin ay si Elyra. "Elyra, stay close!" Utos niya habang pumapaloob sila sa isang eskinita. Ngunit mula sa dilim, dalawang lalaki na naka-cybernetic armor ang biglang sumugod. Isa ay humawak kay Elyra, pilit siyang hinihila. "Let go of me!" Sigaw niya, desperadong lumaban. Naramdaman niyang may pumutok. Si Serenya. Mabilis na pinutol ang braso ng kaaway gamit ang energy blade. Sabay hinila si Elyra palapit sa kanya. Pagkatapos ay dumapa sila sa likod ng isang lumang hover car, parehong hinihingal. "Are you hurt?" Bulong ni Serenya, halos dikit na ang mukha sa kanya. "No. But you...
Napansin ni Elyra ang dugo sa gilid ng labi nito. "Just a scratch," pilit na ngiti ni Serenya. "You're more important." Sandaling nagtagpo ang kanilang mga mata, at sa gitna ng putukan, parang huminto ang oras. Pero bago pa maunawaan ni Elyra ang init sa dibdib niya, isang malakas na kalabog ang gumising sa kanila, bumagsak mula sa ere ang isang lumilipad na drone, diretso sa kalsada. "Move!" sigaw ni Serenya. Tinakpan si Elyra gamit ang sariling katawan habang sumabog ang drone. Sa safe house kinagabihan, tahimik lang si Serenya habang nililinis ang sugat sa braso. Hindi na nakatiis si Elyra. "Why do you keep risking your life for me? I'm just some girl who fell through a portal." Tumingin si Serenya, seryoso. "Hindi ka lang basta kung sino. The moment you arrived, the rift activity changed. You're connected to all of this and..." Tumigil siya. Parang may gustong sabihin pero pinili na lang na umiwas. "Just don't disappear on me, Elyra." Elyra, hindi alam kung saan nanggagaling ang tibok ng puso niya, ay marahang tumango, pero sa loob-loob niya, alam niyang may nararamdaman na siya para sa babaeng ito at iyon ang pinakadelikadong bagay sa mundong puno ng panganib. Makalipas ang ilang araw mula sa pagsabog sa District twelve, ramdam ni Elyra na mas tahimik kaysa dati si Serenya. Hindi ito gaanong nagsasalita, madalas nakatitig sa data holograms, at kapag tinatanong, laging iwas ang sagot. Isang gabi, habang tulog na ang ibang kasama sa safe house, narinig ni Elyra ang mahinang tunog ng pag-uusap mula sa silid control. "Serenia?" "Yes, she's stable. No signs of memory recovery yet." Boses sa earpiece. "Good. Keep it that way. She can't know the truth." Napatigil si Elyra sa pinto, nanlalamig ang kamay. "Memory recovery?" Paglingon ni Serenya, nagulat itong makita siya. "Elyra, akala ko natutulog ka. Anong ibig sabihin nun? Ano yung hindi ko dapat malaman?" Tahimik si Serenya, pero halata ang tensyon sa panga nito. Lumapit siya pero hindi kayang tingnan si Elyra sa mata. "This isn't the first time we met." Anong? Sa totoo, apat na taon na kitang hinahanap.
Nag-angat ng tingin si Elyra, nanginginig. "Hinahanap? Pero ngayon lang tayo nagkita." Huminga ng malalim si Serenya. "No, we met in your time, twenty twenty-five, but you, you don't remember because when the first rift opened, you didn't just fall through it. You chose to jump, and I was the one who pulled you in." Natulala si Elyra. Bumibilis ang tibok ng puso. Hindi alam kung dahil sa takot o dahil may mas malalim pang dahilan kung bakit siya hinila ni Serenya sa twenty twenty-nine. "Bakit, Serenya? Bakit mo ko dinala rito?" Tumingin si Serenya sa kanya at sa unang pagkakataon, hindi na niya tinago ang emosyon. "Because in my timeline, you died in twenty twenty-five, and I swore I wouldn't let that happen again." Matapos ang rebelde sa District twelve, nadiskubre ng Temporal Division ang lokasyon ng susunod na rift, isang portal na magbubukas sa loob lamang ng ilang minuto. Nakaupo si Elyra sa bubong ng safe house, habang si Serenya ay tahimik na nag-aayos ng gear. Alam nilang pareho na iyon na ang pagkakataon para makabalik si Elyra sa twenty twenty-five. "Kung babalik ako," mahina ang boses ni Elyra, "mabubura ba lahat ng nangyari?" Umiling si Serenya. "Hindi, pero magiging para kang nanaginip. At ako, magiging parte lang ng panaginip na yon." Sandaling katahimikan. Sa ilalim ng ilaw ng neon sky, magkalapit sila, halos magdikit ang mga labi. Ngunit bago pa mangyari, humakbang palayo si Serenya. "Kung pipiliin mong manatili, magiging target ka habang buhay. Hindi ko yan kayang itaya para lang sa sarili kong damdamin." Sa mga salitang iyon, alam ni Elyra ang tamang gagawin, kahit masakit. Sa harap ng portal, ang hangin ay umuugong, nilalamon ng asul na liwanag ang paligid. Sa huling sandali, hinawakan ni Serenya ang kamay ni Elyra, mahigpit, parang ayaw bitawan. "Salamat. Sa apat na taong wala ako sa mundo mo," bulong ni Serenya. "At salamat sa apat na taong wala kang tigil sa paghahanap sa akin," sagot ni Elyra, pinipigilan ang luha. Dahan-dahan nilang binitawan ang isa't isa. Isang hakbang at nilamon na ng rift si Elyra. Taong twenty twenty-five, nagising si Elyra sa campus bench. Parang walang nangyari. Ang paligid ay normal, ngunit sa kanyang kamay, may maliit na piraso ng metal, isang locket na may ukit na "Find me in the next rift."
Napatitig siya rito, ramdam ang tibok ng puso na hindi niya maipaliwanag. Hindi pa ito ang huling beses. Magkikita kami ulit.